Good morning, everyone. Happy New Year. This is my first vlog sa 2024. Igala ko kayo ngayon sa kabundukan ng aming lugar sa Rizal Province. Let's go! Ayan, ganda ng mga bundok dito. Masarap tingnan ang mga luntian. Ayan, mga guys. Sige. Tuloy-tuloy lang yung lakad natin papunta sa bundok. Actually, may nakatira naman ng mga tao doon banda sa dulo. Ito yung mga dinadaanan ko, wala pa eh. Pero may kalsada na hindi pa simento. Ito, ayan. Yan ang mataas na bundok ko. Ayan, oh. Ayan, yan ang mataas na bundok talaga. Ayan. Yan, mataas na bundok yan dyan.
Okay, thank you for watching, mga guys. Happy New Year once again. Bye.